At saan ka pupunta?
Mang Amara, anong ginagawa niyo dito?
Sa wakas, nagkita rin tayo, Katherine.
Ano pong ginagawa niyo dito? Kayo po ba yung nagpakidnap sa akin?
Sana. Pero naunahan ako eh. Mabuti na lang, madaling bilhin yung iyong mga kidnappers. Kaya ako ng bagong bibihag sa iyo, Katherine. Or should I say, Mylene?
Alam niyo na rin ako si Mylene?
Paano namang hindi? Eh, na-i-broadcast mo na sa lahat ng tao eh. Pati nga si Ferdinand eh. Pero sorry na lang ha. Dahil hindi mo na makikita ang mga magulang mo. Hintayin mo na lang sila sa langit!
Ano po bang balak niyo sa akin? Magkamag-anak po tayo. Anak po ko ng kapatid niyo.
Wala akong pakialam kay anak ka pa ni Ferdinand. Dahil hindi kami tunay na magkapatid ni Ferdinand. Kaya hindi kita kamag-anak! At matagal nang kumukulo ang dugo ko sa'yo at sa nanay mo! Kaya kailangan mawala ka na! Dahil sa'yo kaya nasira ang pagsasama namin dalawa ni Ferdinand! Kailangan mawala ka na nang bumalik ang dati at dati namin pagsasamahan! Kailangan mo na mawala! Kailangan mo mawala! Mama, tama na po! Tama na! Kailangan mo mawala!
Mama! Tama!
Dati pagtitinginan namin, kailangan mo ng bala, kailangan mawala ka na! Umiiyak ka, kailangan mawala ka na! Naiintindihan mo ako, kailangan mawala ka na!
Ma'am, tama na po!
Tama na! Kailangan wala na makakita sa'yo, pahamak ka!
Tama na po! Nasasaktan!
Kailangan mo nang mawala! Walang hiya ka, halika dito!
Tama na po!
Huwag ka makialam dito! Leche ka! Bumalik ka sa ita! Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Akala niyo makakatakas kayo dito, ha? Hindi na kayo makakatakas.
Alam nyo, dispatchahin nyo na yung mga yan. Yung dalawa magtalo, ano ba? Gawin nyo na! Patayin nyo na!
Hindi niyo kami pwedeng patayin.
At bakit naman hindi?
Dahil alam ng mami ko nandito ako at tumawag siya ng pulis.
Pahamak ka talaga! Alam mo, talian nyo na mga yan! Igapos nyo! Huwag niyong papakawalan dito sa lugar na ito! Hindi kayo dapat matunto ng mga pulis! Pangako niyo yan sa akin! Kailangan ko nang bumalik sa mansyon para hindi maghinala sa akin si Ferdinand na may alam ako tungkol dito! Sige na! Bantayan niyo mga yan!
Akin ang